Hello, kumusta? Mga minamahal. Ah, dapat gano'n na dapat ang uh, banggitin natin, mga minamahal. Ah, napakahalaga pong pag-usapan natin ngayon. Ah, tungkol pa ito sa mga digmaan. Ah, ah, buong mundo ah, laging may ganun, may higwaan, hindi pagkaunawaan. Ano ba talaga ang ah, solusyon para matigil ang mga kaguluhan? Napakadali lang sana. Yung sinabi ng Panginoon na ah, mahalin mo ang iyong kaaway. At kung ayaw mo, huwag mong gawin sa iba. Yun lang mga katatagan na yun, ah, tiyak. Wala nang kaguluhan. Kaya lang, ah, alam nyo naman, ah, ah, ayaw ng, ah, nung panahon ni Jesucristo, kaya nga siya inusig. Ayaw talaga ng tao na mapayapa. Eh, doon, doon mismo <laughs> sa lupang banal, di ba? Alam niyo naman. Doon siya, ah, sa kanyang pagpangaral, ah, doon siya hinusgahan, hinatulan. Yun po ang malaking problema ng buong mundo. So, ah, ano talaga, ah, pagka ganun na talaga, hindi na talaga <laughs> mapipigilan. Puro na lang ah, ah, higwaan, ah, puro, di ba? Kasi hindi nga nasusunod yung kagustuhan ng Panginoong Jesucristo. Ano talaga, ano naman ngayon ang makakatigil sa digmaan na yan? <clears throat> Meron pa rin. Ah, kasi nakalagay sa Bible, ah, pag binawi na ng Diyos, ah, ibig sabihin, ah, pag binawi niya ang kanyang, ah, yung power na binigay sa mga tao. Kasi alam nyo, ka, kaya ah, ah, kung alain pa yung mga mayayamang bansa, nandoon lagi ang ah, palakasan. Kayang-kaya ka kubkubin kasi uh, ma-power ako. Hmm? Ah, bakit? Saan nanggagaling ang kapangyarihan? Sa Panginoon pa rin. Mm, kaya uh, kung, kung napapansin ninyo mga kaya mga minamahal, uh, diyan sa gitnang silangan, nandiyan ang power, high power. Dito sa atin sa Pinas, <laughs> wala eh, kung mga mga pinaglumaan, <laughs> mayroon tayo. Uh, di ba? Makabili man tayo pa ilan-ilan diyan sa mga uh, high power na ano. Hindi naman sinabi na maghahanap tayo ng gulo. Ibig sabihin, pangdepensa. Pangdepensa sa ating uh, bansa. Ganon talaga eh. Kaya kahit noon pa eh, yung mga digmaan nandiyan na yan eh. <laughs> Ang ka, ang kaibahan nga lang ngayon, ang dami pong uh, ang daming madadamay sa digmaan ngayon. Kaya po sana Uh, Panginoon, uh, ikaw, ikaw lang po ang may kapangyarihan na ano po, uh, sana itong digmaan ngayon, uh, kasi sa tingin ko, ako mga kaibigan, wala akong binabasa eh. Hindi ako kagaya ng ibang uh, nagbabalita, <laughs> puro basa-basa dito, basa dito. Ako wala, nandito, iniisip ko lang. Kasi uh, alam ko naman na uh, matagal na yung higwaan dyan sa gitnang silangan. Panahon pa nila Noah. Ang dami, ang dami mga hari dyan eh. Kumbaga sa ano, uh, ilang mga hari na bang uh, dumaan dyan? Sila-sila din nag, uh, <laughs> nag-aaway din sila nung araw. Hmm? Hmm, uh, ang kaibahan nga lang noon, wala masyadong madadamay na sibilyan. Hmm? Kasi ang mano-mano ang labanan eh. <laughs> uh, di ba? Mano-mano ngayon. Kaya po ang dami po talaga. Madaming madadamay na sibilyan. Kaya po, uh, Panginoon, sana po palambutin mo po ang kanilang mga puso. Kung may pag-ibig lang talaga ang tao eh. Kung nasusunod yung sinabi na mahalin mo yung kaaway. Uh, ibig sabihin, mahalin mo, huwag mong saktan. Hmm? Dapat bigyan ng pag-ibig ng mga tao. Panginoon. Ang dami po, uh, ito ang uh, huling balita mga kaibigan, uh, uh, yung mismong uh, hospital, uh, ay naku po, uh, hindi po tayo <laughs> pwedeng magsabi na kung ano man, basta bahala na sila doon. Nasabugan po talaga. Hindi maalam kung, uh, kung aksidente o ano, yung uh, talagang uh, sinadya ba. Ayan po ha, uh, tayo, maliit na bansa, wala tayong pakialam diyan kasi kumbaga sa ano eh, uh, babangga ka ba sa <laughs> pader? Ayun ha, uh, ang atin dito sa ating bansa, uh, patuloy lang tayo sa pagsisikap. Mayroon din tayong kayamanan din to. Ang sa kanila, uh, yan, gasolina. Ayun ha. Uh, isa pang makakatigil sa mga digmaan sa mga mayamang bansa. Pag binawi na ng Diyos yung uh, mineral doon, yung gasolina. Maniwala kayo sa akin, pag naubos na si gasolina, tigil ang mga digmaan. <laughs> uh, paano pa andar yung mga eroplano, mga barko? Kaya lang po, uh, yun po ang pagwawakas ng uh, sangkatauhan. Uh, damay din po tayo. Kasi ano pa, paano pa tatakbo ang ating mga ekonomiya? Hmm. Uh, kung wala ng gasolina, hindi natatakbo yan. Kaya dapat ang gagawin natin dito sa atin, sa Pilipinas, uh, Agricultural land tayo. Pagtatanim po, lagi, uh, lagi kong may <laughs> ini-encourage sa mga magsasaka, doble sipag at uh, ang ating mga leader. Yun, nakikita nyo naman, ma, medyo sinusuportahan ngayon ng mga magsasaka. Ha? Ha? Kasi ka, uh, sana madinig nyo ang aking laging pananawagan. Uh, kung umasa tayo sa imported, kagaya nga niyan, kung magulo sa ibang bansa, o kaya dumami ng tao, hindi na sila mag-export ng bigas, <laughs> ng pagkain. Nga nga tayo. <laughs> Yan ang sinasabi na magugutom tayo dito sa mayaman lupain. Napakayaman ng ating lupa. Magtanim ka lang. Ano bang kinakain natin? Saan ba nanggagaling? Galing ba sa hangin? Galing ba sa langit? Dito po sa lupa. Magtanim ka lang, tiyak, may makakain tayo. Ha? Uh, yan po ang uh, lagi kong uh, ini-encourage mga magsasaka. Doble sipag. Uh, ang aking kapatid dyan sa Bukidnon, ha? I believe talaga ako dyan kay Wilfredo. Uh, laging magtatanim yan. Uh, Daniel, kung hindi mo kaya magbilad ng init, sa maaga, umaga di naman matagal magtanim. <laughs> Mga kalahating oras lang, ang dami mo nang matanim, isang oras. Ha? Sige, ingat po tayo lahat. Hanggang dito na lang, wala na tayong oras.